Ang kakapal ng mukha ninyo! Bakit ba kayo nakadikit dyan? Bakit kayo naka-velcro sa kapangyarihan? Pinagtatawanan na tayo sa buong mundo. Ang kapal nyo talaga. Kahihiyang kayo ng mga Pilipino. Layas na kayo dyan sa pwesto nyo.
Yan ang matinding saloobin ni dating Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque sa mga kinaukulang opisyal ng Department of Transportation. Kaugnay ito sa nagtrending sa social media post ng ilang pasahero sa NAIA Terminals, kaugnay sa surot sa rattan chair, paggapang ng daga sa kisame at ang huli ang ipis. Bukod aniya sa pagiging worst airport sa buong daigdig ng naturang paliparan, ay nabansagan na ito ngayon bilang NAIA Zoo.
Kahiya talaga, nakita ko sa New York Post.
Oo, tsaka marami ng ah,
Mantakin mo yan. Eh, sino ngayon ang pupuntang turista sa atin galing sa New York?
Pasaring pa ni Roque sa mga nangangasiwa sa paliparan,
Alam mo, ang peste po dyan sa airport, hindi yung mga animales, yung mga nagpapatakbo. Kung ano-ano kasing inaatupag nyo dyan nakita, imbis na magbigay kayo ng public service, no, mm-hmm. sa ating mga mananakay.
una namang inalis ng Manila International Airport Authority o M I A A ang rattan chair na pinamumugaran ng surot at humingi na rin ang tanggapan ng paumanhin sa mga biktima nito. Sa kabilang banda, isang resolusyon ang inihain sa Kamara upang imbestigahan ang mga peste at iba pang reklamo sa NAIA.